matapos gulpihin ang incheck na si Juan Suan Lin sa laban sa Japan. Sumunod na laban ng hard punching Pinoy na si Carlo Bacaro. Lumipad ito patungong Hong Kong at doon kinasahan ang boksingero na si Chan Sala.

bang bang, shoot, bắt, bắt, điểm chốt, bang, shoot, shoot, hai, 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 hai,

Kana oh. Kala okay. yes dol okay. uh -huh. hm. kay nagpasumbag dol Olo, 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 olo Ana. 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 Ana.

Lingawa, lingawa, lingawa sah Lingawa sudah hampir kas. Lingawa saya, lingawa. Tunggu. Shoot. Dan. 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 Pula dia. Pula dia tu. Pasti dia. Kanak, bani, Pak, tak, babak. Awal dulu, awal dulu. Ya tu sekorner, kena. Ya tu sekorner, kena. Ya tu.

We are So yan po ang gusto kong i-share sa inyo ngayong araw Sa mga kaibigan at kababayan natin dyan sa Pinas Mga boxing fans at sa mga tulad kong OFW, sa man sa mundo, kumusta po kayong lahat dyan? Kung nagustuhan niyo po itong aking video, like at kung pwede, mag-subscribe na din po kayo. At para updated kayo sa aking mga video, pwede nyo i-click ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Shout out kay Mr. Minandro Domingo ng KSA, kay Mr. Brando Makatangay ng KSA, kay Mr. Ricardo Bernaldo Jr nag-giay pa ng Bahamas kay Mr. Narciso Dupla, kay Ms. Madam B at Bill Maham Freyes, kay Mr. Dong Tangloy Malyari, Jean Merdan Garcia ng Macau, Nerio Morsha, Billy Jubildad, Jan Marabillas at kay Mr. Edgar Balili. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa aking channel. the Filipina to the ocean. <laughs> Joe's been in a lot of close-up fights. Four draws and five split or majority decisions. Unlike David, he's fire testing, ready for battle. Oh, he backs him up into the corner.